Morning po.
Hello, sir. Good morning. Oh, bakit parang ano kayo?
Ano sir, yung naipitan sa basketball.
Ha? Naipitan sa basketball?
Yung pagbagsak ko sir.
Ay, hindi ano.
Sakit, sumakit yung, oo, bumagsak ako eh.
Bumagsak ka. Hindi yung ordinaryong talon-talon lang. Sa, sa, paano nangyari sa'yo?
Oo sir.
Nasiyahod ka?
Hindi naman sir.
Paano bagsak?
Sabay lang. Nagkabanggaan lang sa taas.
Kailan ka nadali?
Isang linggo na to sir eh.
Nagpa-x-ray ka?
Hindi po.
Malakas ba yung malakas ba yung pagkabagsak?
Hindi naman po.
Paano, tumba ka lang o galing sa talon?
Tumba lang. Galing sa talon lang tapos tumba.
Eh, yung bagsak mo, nauna puwet o yung may, may nauuna yung sampa?
Hmm.
Yung minsan, pag ano, nauuna yung
Naman. Ayan.
Ano naman, yung
sampa eh.
Ano, ano, ano?
hindi naman una yung sampa, parang una rin yung puwet pag gano'n, pababa.
Ah.
Hindi mo pina-x-ray. Ano sa tingin mong ano, walang fracture?
Walang fracture sir eh. Ang ano nung kasi yung yung family ko kasi nasa orthopedic.
Hmm.
Yung mother ko kasi ganito rin yung nagiging sakit niya dati.
Ano po pangalan ulit ni Doktora?
Rosario.
Rosario.
Kasi sir, kung mayroon rin akong gout, kaso hindi to gout eh.
Ano?
Sobrang sakit na talaga eh.
May gout ka, gaano kataas?
Oo.
Ngayon, yung huling blood chem mo, ano lumabas?
Wala pa sir, uli ako na, hindi pa uli ako nagpapa-blood chem.
Hindi, paano mo nalaman?
Pag sumasakit sir yung ganto ko, sa baba naman, sa paa.
Hindi. Ganito. Porkit sumasakit ba yung gano'n mo, gout na kagad? Meron tayong tinatawag na rayuma, arthritis.
Mm.
Pag gout, malalaman lang natin yun pag meron tayong blood chem.
Mm.
Pero yung mga kirot-kirot lang. Kasi ang gout, kahit saan yan, kahit saan sumasakit yan.
Oo sir.
Ang rayuma, dito, dito, sa mga joint.
Sa mga joint lang.
Arthritis, maano. Siguro, mabigat ka rin.
Oo sir, ganun nga.
Yun, di ba? Pero ngayon, ang pinaka main ano, talagang dito, yung pag, nadam, yung pagkabagsak mo, talagang diretso na, may talagang may nararamdaman ka na.
Mm. Oo sir. Oo sir. Yung kinabukasan, di after ng laro, hindi, halos di na ako makabangon.
Sige. O, tanggalin mo muna yung bag mo. Dito ka, sir, lipat ka rito. Nagdala ka dalang pera.
Ano kaya ngayon yun? Ito kaya ngayon si Kagawad?
Andun yun, kahit sinong ano mo ron.
Ah, ah, administrator.
Sige, sir. Ah, wait, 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 wait lang, wait lang. Ulitin ko lang, paano ka ulit bumagsak?
Pag ganun sir. Oo.
Papatagilid na ganyan. Pagtalon, pagbagsak, pak!
Oo, bagsak.
Ganon. Oo.
Parang humina to eh.
Parang humina.
Oo.
Kaya ngayon, nahihirapan si sir maglakad eh.
Oo sir.
Siyempre, sa akin, kailangan kitang i-assess ng maayos kasi
Opo.
pag bumagsak kasi, galing sa talon, depende kung anong bagsak mo.
Mm. Mm.
Baka mamaya nabali yung ano mo sa bigat mo. Pero sana wala naman.
Mm. Opo.
Higa ka ng patagilid, sir. Pag ano, angat yung sa may masakit. Tagilid ka. Sige. Mabigat?
Ah.
Pag ganito, idol. May, may kakapain lang ako. Yan.
Yan. Kakapain ko lang yung mga gitnang ano mo. Ito.
Hindi sir.
Hindi yan masakit.
Mm, opo.
Sigurado ka. Dito siya masakit. Sa ganyan.
Diyan.
Dito. Okay, sige. Hindi masakit yung mga yan, ha.
Hindi po.
Yan, ha. Wala.
Wala po.
Sige. Tanggalin mo muna yan, ano mo. Baka mabasag. Baka pagbiling mo yun. Sayang.
Ay.
Ano pambili niya? Ito na pabili.
Tignan ko nga lang.
Kabilang side. Family mo, orthopedic.
Opo.
Okay. Na-assess ka na nila.
Oo, sir.
Mabuti, hinayaan kang pumunta rito.
Nakamotor nga lang ako sir, eh.
Buti nga hinayaan ka nilang pumunta rito.
Oo, sir. May mga pasok rin sila, eh.
Okay, tihaya ka. Pag inangat ko to, idol, yan, sakit.
Natin.
Okay naman.
Okey naman sir.
Yan.
Okey lang po.
Tawaran natin.
Yan.
Okey po.
Yan.
Okey pa sir.
Yan.
Ayan.
Yan ang hindi.
Oo.
Okay. Sige, dapa ka, idol.
Sakto na yung mukha niya sa butas.
Saan yung su- kaya bakit mo napaghinalaang may gout ka? Saan banda sumasakit? Dito?
Opo, sa ganyan.
Ito ba umiinit ito? Ito?
Opo, umiinit.
Yan. Yan ang indikasyon na may gout.
Mm.
Dito kasi oh. Kasi yung rayuma, bihira dito sumusumpong.
Mm.
Ito, itong part na to sa may hinlalaki.
Opo.
Pag yan umano, yan, sumakit-sakit yan, tapos gumaganyan.
Gumagapang po, eh, hanggang diyan sa ta oo.
Gumaganyan. Yan. Merong, may posibilidad. Pero pagka dito lang, dyan dyan lang, wala rito, dito kagad, ay baka rayo.
Mm, hmm.
Kasi may ano tayo, katulad niya, may kabigatan ka ng kaunti, maaaring sa mga pagkilos-kilos, sumakit yung mga joint natin.
Opo.
Kailangan, idol, magpaano ka, no?
Oo, sir.
Pa, ipa-blood chem para sigurado tayo sa nararamdaman natin.
Okey.
Kung kaya natin, idol, magbawas ng kahit kanin.
Mm.
Kahit hindi tayo, kahit kumain tayo ng kumain, walang problema. Bawasan mo lang yung kanin mo. Malakas ka sa ulam, okay lang yun.
Oo, sir.
Gulay-gulay. Ilang taon ka na ngayon, idol?
Thirty.
Oh, kita mo napapawa, napakabata mo pala.
Mm.
thirty, walong taon ang edad ko sa'yo, ma.
Kaya mo pa yan. Ma maano pa yung metabolismo mo kahit paano, kaya nakakalaro ka pa.
Mm.
Huwag mong hayaang kainin tayo ng medyo kabigatan, Roy. Pagka kasi umidad tayo, tapos hindi makakilos, eh, alam mo na kasunod, lumpo. Mas mabilis sumakit kasi yung mga...
Sir, balakang mo, sir.
Kailangan lang, idol, mag ano, reduce tayo sa kain.
Okay, baba niyo.
Okey, sir.
Nakakailang rice ba tayo? Kahit mga bawas ka lang ng nakakatatlong rice ka ba?
Hindi naman sir, dalawa lang.
Dalawa lang. Isa lang muna tapos kahit may kahit maraming ulam, walang problema. Sa kanin kasi mataas ang ano yun eh, sugar ano. Oh, relax lang. Yan ang malakas mga bataba. Okay, inhale. Exhale. Diyan ka lang muna.
Kunin ko lang, sir.
Ngayon, idol, sisingaw na yan. three to four days ka pa makakalaya.
Opo.
Kasi, ngayon pa lang tinanggal yung ipit. Mararamdaman mo na magbabago na yan. Kasi, nakita mo yung lakad mo kanina?
Oo, tabingi po, eh.
Parang may hinihigit dito eh.
Oo.
Pero normal lang yun pagka may nakaipit. Pagka nangyari sa inyo yun, aray, aray, ang sakit. Yan, sakit. Parang may, parang talaga may, na, alam mo may nakaipit.
Mm. Opo.
Ang gawin mo, di ba, naka, gumagano ka, sakit, aray. Sumandal ka sa, oo, oh, ganyan-ganyanin mo.
Pader. Opo.
Squeeze mo lang pag ganyan. Tayo ka, tignan mo, ganito tuturuan kita.
Tagilid mo.
Tukod mo yung siko mo, yan, tama. Tukod mo yung siko mo, yan. Sige, balance mo yung paa mo, yan. Sige, tayo ka. Pagka may lumagutok ng ganyan, or sabihin natin sumakit yung balakang mo. Ganito, mm. Yan, kabila. Yan, okay, upo. Upo muna. Diyan ka lang muna. Tapos, kung may mga liniment ka ron sa bahay nyo, patama, ganito lang, kahit wardi-wardi lang na aplos, ganyan-ganyan lang.
Opo. Mm.
Kahit ganyan-ganyan lang. Yan. Huwag mo nang diinan yung mga ano, basta i-wardi-wardi. Pansamantala. Para hindi kayo agad nagsisibir.
Hmm.
Kasi, pag tinamaan kayo ng ganito, at hindi nyo minasage yung mga muscle, dire-diretso na yung spasm niyan. Okay? Sige, lakad ka nga. Lakad. Mm.
Medyo okey, okey. Ngayon.
Kita mo? Dire, three to four days, okay na yan. Pagkagising mo sa umaga, squeeze mo lang para dumu dumulas lang yan, no?
Mm. Normal lang sir yung ano, mamanhid lang talaga.
Para kang ano niyan, para kang, yung sciatic nerve kasi, pag na-compress yung ano mo, yung sciatic nerve mo, dyan yung dugo eh.
Mm.
Pero ngayon, tignan mo, nakakalakad ka ng iinam. Mm.
three to four days, mas good na yan. Kaysa magaling na. Alam mo naman sarili mo yun eh.
Opo.
Lakad ka nga.
Tabingi.
Hmm. Okay na. Balik.
Hindi katulad kanina na nakaganon.
Oo, kasi nakaipit pa. Ayan, siyempre, may trauma pa yung nerve mo.
Mm.
three to four days, wash out na lahat yan. Okay? Gaya nga nasabi ko sa'yo, pagkagising mo sa umaga, pagbabangon ka, tama yun, tum- tumagilid ka muna. Tukod mo to. Siyempre, may kabigatan tayo. Dito tayo kumuha ng puwersa sa malakas. Tapos, baba mo yung paa mo, yan. Tapos, so, ganun lang.
Oo.
Palagi mong pag-aaralan yung kasi sa court, may mga biglaang kilos tayo.
Mm.
Okay?
Eh, nung pinanood ko nga po yung video niyo, yung yung isang ginamot niyo rin na gan'to, ginaganon-ganon ko nga para ano.
Ayun, pagka na, pagka na ano ka na, pagka na, pag na-treatment ka na. Kasi pag hindi ka pa na-treatment, halos hindi mo nga maangat yan eh.
Oo.
Parang may maigsi rito eh.
Parang maiksi yung ano.
Litid mo. Pero haplusan mo lang ng pau yan.
Mm, pero kapag gan'to kaya naman.
Ayan na.
Oo.
Okay.
Hindi katulad kanina na kay kahapon na magmemedyas lang ako, eh, sobrang sakit.
Hindi mo kaya. Hindi, nakaipit talaga yun. Nakaipit talaga yun.
Mm.
Pero ngayon, ayos na yan. Okay, idol, huwag ka lang maligo today ha.
Okey po.
Bukas na ako.
Sige po.
Sige. Ingat ka.
Salamat po.
Reviewin mo lang yung video natin.
Opo.
Hihilot three to four days. Okay, next.